Diyos marhay na aga, and for today's video nga po, ipapakita ko laang yung kaganapan ng minsang umuwi ako sa aking probinsya sa Bicol. At ganito nga po pala yung kaitsurahan sa amin at ang aming lugar ay bali sa taas nga siya. Kaya naman kitang-kita mo yung ganda at view nga ng Mayon Volcano. Pero ito, mga mare, ang problema nga lang dito sa amin ay bagyuhin-bagyuhin. Yun na nga lang po, mga mare, ay sobrang init ng panahon, kaya naman ako'y trinay ko muna yung swing nga dito ng aking nanay. Ay kaya naman mainit na mainit talaga, hindi nga ako mapalagay. At nung hindi nga ako talaga naman para akong sinisilaban, aking inaya naman yung aking pamangkin na kami maglakad-lakad. Kita nyo naman kung gaano kaganda sa aming probinsya. At ibang-iba talaga yung simoy ng hangin pag ikay nagbabakasyon sa inyong probinsya. At nung mga bandang tanghali na nga, mga mare, nung makatulog na yung aming makulit na pamangkin, eto na nga po, paglabas ko naman nga po dito, ang aking nanay ay may raket na mini-make-upan. Bali, ito nga yung aming mga kapitbahay na nagpapa-makeup sa kanya at magre-Reyna Elena nga. At eto na nga rin po yung kaganapan no mga Reyna Elena na dumaan doon sa aming harap ng bahay. Ay kainaman. Diyos ko po, ay kaiwan ko naman sa inyong mga ining, pagkalalayo pa ng inyong lalakarin. At pag ganito nga kayo mapapasabak sa mga reynahan, kayo ay mag-flat na laang ng shoes. At dahil nga kung ganito raman mapapalaban kayo sa paglalakad, ay Diyos ko po, katulad nitong aming mga nagre-reyna ay dapat talaga sila nakatsinelas na laang. Sapagkat nga, mga mare, yung magkabilang dulo ng barangay, ay Diyos ko po, ay kalalayo ng pagitan. At mahigit na nga po isang dekada ako, mga mare, na hindi naninirahan dito sa aming barangay, ay kainaman ako'y natutuwa sapagkat nga po ay may mga paganito-ganito na. At nung mga panahon nga po namin ay wala talagang ganito sapagkat nga rin, mga mare, gawa ng hirap nga rin talaga ng buhay. Bukod nga, mga mare, dun sa mga parents nung mga nagsagala ay full support naman yung mga barangay council. Ayun lang naman po for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.